What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ohoy! Magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, madaling araw sa mga manonood ng JomAlone TV. At pasensya na kayo at nagkakape ulit tayo. <laughs> Para nervyusin naman ako dito sa ating bagong i-react. Nako, Diyos ko talaga naman. Oh. Yeah. Nakialam pa oh. Hindi na lang magtrabaho doon sa kanilang mga kanya-kanyang destinasyon kung bakit ba naman sumuporta pa at pumunta pa rito. Ay, grabe. Magandang araw mga kayon. Ngayong araw na to, eh, September 29 at bibigyan natin ng malupit na reaction na itong pinaggagawa nito sa kabila. <laughs> Kong Benny Abante bumanat at mukhang pinaparinggan ang ating Yorme Isko Moreno at tinawag at nagpasaring gumamit pa ng analogy na anay at bubuyog. Nenervyusin ako sa'yo. Gusto ko nervyusin sa'yo kung bakit ba naman? Ano ba ang alam mo sa Maynila? Ano ba naman? Panoorin natin to mga kayo na. Gusto kong mapanood nyo to kasi talagang pakinggan natin yung sinabi ni Kong Benny Abante ng HOR o yung House of Representative. Doon ka na lang kasi, okay naman sa Quadcom. Bakit ba naman dito pa sa Distrito 6? Yung sinasabi mong Distrito 6, eh, buong Distrito 6 sumusuporta kay Honey Lacuna, eh, ako ho, eh, taga Distrito 6, Pandacan. Ang biyenan ko ay lehitimong mga Pandakenyos at alam na alam ko kung sino yung sinusuportahan ng biyenan ko, walang iba kundi ang ating Yorme Isko Moreno. Pero bago yan mga kayon ha, shoutout sa lahat ng mga manonood natin dito sa JomAlone TV. Meron pa tayong kabilang channel, bagong Batang Maynila at Batang Pandagu. Atin din yan mga kayon. Ito yan, oh. Nasa ano natin. Pero yun naman eh, purong mga coverage din kay Yorme Isko Moreno. Shoutout sa lahat ng mga OFW natin na manonood. Ang dami nyo ha. Alam ko nag-subscribe na kayo dyan at sana pakiclick din yung notification bell para lagi kayong updated sa mga reaction na i-upload natin. Hindi lang ito tungkol kay Yorme Isko Moreno, pati na rin ito tungkol sa ating national politics and governance. Panoorin natin Congressman Benny Abante ang pasaring niya kay Yorme Isko Moreno. At gumamit pa ng analogy na anay at bubuyog. Let's go!
Boring na naman, no? <laughs> Ay!
Magandang hapon po! Nanonood ba kayo ng Quadcom?
Oh, total, sinabi mo na din, sana pumutdo ka na lang.
Babalik po ako sa Kongreso, hindi pa po tapos yung Quadcom namin eh. Kanina, sinigawan ko na si Garma at si Leonardo.
Sinigawan daw niya si Garma.
Kasi nagsisinungaling ang mga
Muntik pa masabing hayop.
Dito po ako ngayon para sabihin sa inyo na ang 6th District ng Maynila ay walang ibang sinusuportahan kundi si Honey at si Yorme Sergio.
<laughs> Ayun, oh. Distrito 6 kami, hindi lahat ah. Hindi lahat. Diyan ka nagkakamali kung...
Alam niyo ba yung ano? Yung anay bubuyog.
Ay.
Anong gusto niyo? Anay o bubuyog?
Ito yung pasaring.
Ulitin ko ha. Ano ang gusto niyo? Anay o bubuyog? Okay. Alam niyo kung bakit? Yung anay, walang ginawa kundi manira.
Oh.
Ulitin ko ha. Yung anay, walang ginawa kundi manira. Ang anay, sisirain ang tahanan ng Maynila!
Sisirain daw ang tahanan ng Maynila, ah.
Ang bubuyog po ay sumisipsip ng bulaklak. At pagkatapos niyang sipsipin ang bulaklak, ay nilalagay niya sa pukyutan, nagiging honey! Honey ng Maynila! Pero huwag niyong susubukan ang bubuyog, sapagkat kapag inyong pinubog ang bubuyog at ginalit, mangangagat ang bubuyog na yan, mga kaibigan. Pero alam nyo, ang pinakamabait na bubuyog na nakita ko, walang iba kundi si Honey Lacuna. Yan ang magbibigay na matamis na punot pukyutan dito sa Maynila!
Pulot pukyutan, ah, dito sa Maynila, ah.
Ayaw natin ng anay na walang gagawin kundi sirain ang ating tahanan!
Kaya mga kaibigan, ang Abante Team, lahat ng mga taga 6th District dito, walang ibang ipapanalo kundi ang tambalang Honey Yul, mga kaibigan, Honey Yul, Honey Yul, Honey Yul, Honey Yul, Honey Yul. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ngayon, makakabalik na ako sa Kongreso.
3 minutes lang, sabay sibat na.
Maraming salamat, Congressman Benny Abante ng ika-6 na distrito ng Maynila.
Ito naman si Cong Abante, oh. Hindi yata nalalaman nito kung ano yung mga achievement na ginawa ng anay na sinasabi niya, eh, di ba? Kung si Isko Moreno man yung kanyang pinapasaringan. Siyempre, wala namang iba, no? Obviously, wala namang iba. Eh, kung achievement lang din ang pag-uusapan, eh, baka hindi tayo matapos sa araw na ito o sa oras ng mga ito, eh, para pag-usapan lang natin kung ano yung mga achievement na ginawa ni Yorme Isko Moreno. Ito yung example ng pulot-pukyutan na sinasabi ni Cong Abante, Benny Abante. Ito, tignan nyo. Oh, yan ang Divisoria ngayon. Parang nung isang araw lang ata yan pinadala sa atin ng isang mabuti natin mga kaibigan, no? Tapos ito din, no, meron pang video. So parang nakikita ko rito na parang ito yung lumang Divisoria, pero bago to ah. Ito yung ganitong style yung lumang Divisoria pero partida, iisang side lang. Diba? Isang side lang kasi kumbaga parang trial and error to, practice. <laughs> Kapo pagka walang nakapansin niya, malamang kakainin niya na yung kalsada. Tingnan niyo, ito yung video na to. Oh, puro bangketa, yung iba naglalatag pa lang. Oh, ayan, magulo pa, tingnan niyo. Ayan, oh, magulo pa. Oh, tapos dito nakalatag na. Payong-payong muna kunyari para hindi halata, di ba? Sa konting sabitan. Ayun, oh, dami, oh. Oh. Ang tindi rin nito nagbibideo na to. Talagang nakatingin na sa kanya yung mga vendors, oh. Grabe. Oh, ito, second lane na tong mga vendors na to. Tingnan nyo naman. Oh. Ayun, oh. Yun ang sinasabi ko. Oh. Tapos, kinabukasan, medyo napansin na ata na meron na nagbablog o may nagbibideo. Ayun, luminis bigla. Di ba? Tingnan mo naman at binabantayan pa sa mga kapulisan para talagang walang makapwesto. O, di ba? Yan yung pulot-pukyutan na sinasabi ata ni Cong Abante. Na talagang hindi niya nalalaman, hindi niya napapansin na ganito ang nangyayari sa Kamaynilaan. Malamang hindi pumupunta to si Cong Abante sa Maynila eh. Kaya hindi na niya nalalaman yung mga ganyan, di ba? Tignan mo naman yan, oh. Ayun lang ang sinasabi natin. O, eh, tapos ito may papanood ako sa inyo, ha. Ito yung ano, ganitong klase yung, asan na ba yon? Tingnan nyo naman to. Ito yung sinasabi natin, eh. Ito parang kahapon lang ata to. Kahapon lang to. Parang ano to eh.
Parang opening cup ni JTV sa Sampaloc. Oh. Tingnan nyo to, ha. Tingnan nyo. Ito maganda to.
Oh, puso nyo, ha? Eh, nakadikit lang yan. Don't panic, it's organic.
Isko Organic. Yeah. Ito ba yung sinasabi mong ano?
Pagtipid mo natin two joints, ha? Na kailangan kami rito.
Naninira ng tahanan?
Hi na hi kami, dami sa saranggola ko. Oh. Lipad na lipad kami. Okay. So 30,000.
Tuwan-tuwa mga kabataan, no?
Hindi kayo pinalaro sa Dapitan. Pinahirapan si JTV. Pasasayin natin sa premyo. Take 100,000 ang bawat champion! Kahit wala ng Dapitan, dito na lang tayo sa kalsada. Yari ang mga pantis.
Daming tao.
Di ba? Talo-talo rin tayo.
Ang sasaya nito.
Basta tayo mga batang kalye, mabubuhay tayo kahit saan eskinita. Kahit saan lolo. Don't panic, it's organic.
<laughs>
Two joints na daw, my friend. Pwede kang magbat. Mga taga Sampaloc, magingay! Dito sa mga kami, magingay! Maingay ba kayo dyan? Mas maingay ba kayo dito? Wala na. Uwi na.
Uwi na. <laughs>
Eh,
Grabe yun! Yung sinasabi na sisira ng tahanan. Tignan mo naman kung gaano kadami yung tao, di ba? Sampaloc yan, ha? Oh. Ito ay opening cup ata ni JTV sa basketball. Parang ano, magbola muna. Magbola, wag magdroga. Parang ganon, something like that. Eh, kita nyo naman kung gaano kadami yung umattend dito kay Yorme Isko Moreno, saka rito kay JTV. 10 na mga kasama niya. Si Chi Atienza, andyan dyan din. Tapos si Pambansang Yobab, nakita ko, andyan dyan din. Pati na rin yung mga ibang Yorme's Choice. Grabe. Ito yung mga pilit na sinisira, no? Pilit na sinisira na talagang kita mo naman, no? Tao mismo na yung pumipili kay Yorme Isko Moreno. Tao na mismo yung naggustong si Yorme Isko Moreno na makabalik ng Maynila. Kaya paano mo masasabing sumisira ng tahanan? Ikaw talaga, Kong, oh. Ikaw talaga, oh. Eh, diyan ka na lang sa HOR. Huwag ka na rito kasi hindi mo naman alam talaga kung ano yung nangyayari sa Kamaynilaan. Pero itong mga to, alam nila kung ano yung nangyayari sa Kamaynilaan at alam na alam nila kung sino talaga yung iboboto nila sa susunod na halalan, syempre. O, paano ba yan mga kayon? Syempre, eh, abangan ulit natin yung mga ating reaction sa mga pilit na sumisira dito kay Yorme Isko Moreno. Syempre, andito lang tayo para ipagtanggol natin si Yorme. Dahil hindi naman Hindi naman dahil sa wala naman kaming bayad dito, wala naman kaming kinikita rito, pero alam kasi namin, 10 na mga kasama ko sa vlogging at pati na rin sa mga batang Maynila, na alam natin na kung sino talaga yung iluluklok natin at kung sino yung maraming nagawa at gagawin pa, no? Hindi gaya ng ibang Poncio Pilato dyan na itutuloy na lang yung ibang proyekto ni Yorme Isko Moreno ay hindi pa magawa. Yun lang sinasabi ko. Tapos kukuha pa ng ibang tao para sirain yung isang napakabuting tao na gaya ni Yorme Isko Moreno. Huwag ganun, Brad. Huwag ganun. Mga kayon, maraming maraming salamat sa panonood nyo dito sa ating JomAlone TV at sana makapag-subscribe, click the notification bell at mag-join na rin kayo para sa ating membership. Abangan nyo pa ang ating susunod na mga reaction dito kay Yorme Isko Moreno, Chi Atienza at pati na rin ang Yorme's Choice.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.